Naka-government hours.
Okay, good save.
O, di tayo na lang. Hi everyone! Good afternoon! Aba, nagulat kayo na sa Marinduque News ako lumalabas. But gusto lang namin magpasalamat sa BCups, sa Barangay Lupac for sending us love here sa office. Kita niyo naman mga... Ito, napakasarap ng pizza nila, no? Parang overload na overload yung pizza nila. And their specialty, ang takoyaki. Of course, pasalamat tayo kay Sir Raymart Manggol Hanap. Wait lang ha. Ewan ko lang kung sure muna natin yan. At tama, Raymart Manggol Hana for sending us some pizza and takoyaki sa ating news team dito sa Marinduque News habang busy Monday po kami ngayon. Shout out sa mga nanonood po sa atin, sa ating live stream, at syempre sa ating cameraman for this afternoon, si Sir Jopet.
Kaya ako po ba?
Maraming salamat. Ito, tikman natin kung kanilang pizza at saka takoyaki. Guys, merienda!
Hi! Hello!
Thank you, BCups!
Thank you, BCups.
Ayan, at habang fini-feature natin, ayan.
May sauce, hot sauce. Hot sauce.
Habang pinapakita natin yung, tikman natin.
Titikman na natin. Parang Hawaiian na may mais, corn. Hawaiian corn overload.
Hawaiian overload. <laughs>
Hawaiian corn overload. Okay lang naman.
Ah, sige.
Ano?
<laughs>
Harap. Hindi pa po kasi kami nakain. Wala pa pong lunch. So, buti na lang nandiyan yung BCups.
Yes.
Sagot sa ating kagutuman, ang BCups.
Yes.
Ah, parang first time ko nakatikim ng pizza na may ano, corn.
Really? Talaga?
Pizza na may corn, kakaiba. So, BCups ng Lupa.
Yes, Barangay Lupac. For, ayan.
Hi.
At ito pala yung details nila, ano, dear, ano. You can visit them at the Big C, Lupac, Boac, or you may contact them at 0950-889-2694. Meron silang mga pizzas, iba't ibang variant ng pizzas. May extra topping din ng mozzarella kung gusto nyo po yun, and cheddar cheese. Of course, they have the takoyaki, they have octobits. It comes with classic and cheesy. And then, meron din silang platters. And then, meron din silang milk tea, darling, ha? Meron din silang milk tea, so you could visit them at the Bigi C, Lupac, Boac, Marinduque. Look for Sir Raymart Manggol Hana. Maraming salamat, Raymart, for giving us some takoyaki and pizza. Uy, kain na kayo, guys. Merienda na.
Eh, papakita ko lang to para alam naman na ako dito. Kakatapos ko lang po kasi mag-Mimaropa News on the go. Oo.
Eman.
Kaya dire-diretso yung ating gawa.
Eman, oh.
Dito po ako nasalang para sa Mimaropa News on the Go na na-air po every 4 in the afternoon sa Philippine Information Agency, Mimaropa at sa Philippine Information Agency, Marinduque.
Mm.
Buti na lang nandiyan si DJ Sam at siyang tumugon sa ating pagkagutom ngayong araw.
Is it
So ngayong tanghali pala. Gutom na rin yung aming videographer. This is for today's video.
Yes.
Turn you over sa inyo. Kain lang po.
All of subscriber
Mabait po sa opisina kasi may naghahintay ng mga audio ng mga ano, espes. Salamat po Miss Alma Timtiman sa tatlong bago kong espes. Ang dami. Excited ako makilala sila. See you later.
No more
Uy, ito pa. Pakita mo.
please quarantine and shit.
Kain na. Teka, teka. Yan. Ito po, mamaya papakita ko po sa inyo. Kasi favorite ko po ang takoyaki.
Yes.
Pero, titikman ko yung takoyaki kasi isa pa lang yung takoyaki na nagustuhan ko sa Marinduque.
Proprietary. And where is that?
And hopefully, of course sa ano, Picaro.
Saan? Oh, nice.
So titikman natin kung, kaya ang tagal na.
We haven't eaten sa Picaro. Mm.
Titikman natin kung masarap din ba ang kanilang takoyaki.
Uy, kain na kayo mga bata. Eman, Paul, Ron.
Huli. Harap. Harap. Kakaiba.
Yeah.
Ito hindi makapal yung ano.
Yeah.
Anong tawag doon? Crust?
Mm-mm.
Santi. <laughs> Pilit na pilit. Sir. Busy busy. Sir, busy busy. Hoy.
Mamaya.
Oh, takoyaki na. Baka meron dyan sa panundot ng takoyaki.
Oh, ito na.
Di ba inasundot yan? Or kahit ano lang.
How was it?
Ayan, pwede na yan. Well, favorite namin itong takoyaki.
I know.
Oh, ganda na nakalagay sa ibabaw.
That's shrimp something?
Ah, shrimp. Ay, so bawal sa ito yun.
I know, right? I know that shrimp ano.
Sir, hawak ka daw.
Baka.
Ano tayo ng takoyaki? Though, malaki.
Really?
Iba yung lasa ng takoyaki mo.
<laughs>
Pero, sarap.
Siya.
Iba, kasi ito ay shrimp. Ito.
I think that's classic ham and cheese ata kasi the owner knows that hindi ako pwede sa seafood.
Ang sarap. Sarap.
Ready and
Masarap po lahat ang food nila. Sarap ng takoyaki. Best. The best.
really?
Akin ba to sa'yo?
That's mine, dear.
Hoy, Paul, kain ka na. Ubos na, wala na.
Kaya kayo?
Sarap yung takoyaki. Sino pa nakain ng takoyaki? Mahilig ba kayo kumain ng takoyaki? Nakain ba kayo ng takoyaki? Hindi nyo alam. Ha?
Hindi na po sila mahilig sa Spanish food.
Hindi yung Spanish food. Hawaiian yan.
Makakain na kami.
Kaya nga ito yung Hawaiian.
Your activities. What?
You know, may mga bata nag-aantay sa akin sa office ha.
Ano?
Makain lang ako, papunta na ako dyan.
Okay.
Tapos see you doon?
Huh?
Sa office?
Ha?
Hmm?
I'll let you know.
Madali na. Problema ko rin, daming
Bye, God.
Kaya nagtatawanan niyo pati yung bata ate.
Oo, ayaw magpapigil.
May makain pa ba ng takoyaki? Mahilig ba sila sa takoyaki?
Ron, guys, kain na kayo.
Hoy, kain na. Kain na. Mahilig ba kayong takoyaki?
Ako, patikim ako isa.
Go.
Makuha kayong takoyaki, ikaw makain ka, matikim ka, isa.
Shanti.
Ikaw, dalawa. Ikaw, tatlo. Ikaw, apat. Ikaw. Last na. Meron siya.
No.
Akin na yung isa pang takoyaki.
Go. What is it? Sarap.
Hindi ah. Ano man yan, Paul?
Okay. <laughs>
Ay, ito, ano, I mean, yeah, favorite ko kasi takoyaki.
Kaya mo kainin yung isang bote, oh.
Favorite ito, ano ang tawag sa ganito?
I think that's shrimp.
Hindi ba naman sila di ba?
Ito, flakes.
Yeah.
Flakes.
Hindi ko nasubok.
May flakes flakes siya.
Yan lang baka.
Eh kung inaasala mo
Ano kasi utos ng utos sa hindi na lang siya magpicture.
Alin?
Okay.
Solve na ang, ano tabasahin ko ulit?
Sino lang eh, ay, hindi ko alam.
Harap. Iba-iba, parang iba-iba lasa.
Really?
Ere pang isa, nasa gitna pa mapunta yan.
Sarap.
Ang lasa sa
Ano yung malaki?
Yan o. Yung hindi nag-champion.
Hindi ko
Ano dyan?
Oo.
I see the shrimp flakes pala talaga. Shrimp flakes, yeah.
Nandun sa'yo.
That's it. Ako na.
Isang tinutukan namin eh, ere ay. Kala namin ere
<laughs>
Sobrang sarap nito.
nag-championship. Eh, sa kabila pala. Ere oh. Kilala mo yan? Maraming tattoo din eh.
Wag eh.
Ere oh, ere, ere.
Tama na. Ay, come here.
Hinahanap ko kasi yung panay.
Ere oh, kala namin yan. Ere oh.
Raymond Mangol ba yun? Mangol? As in Mangol?
Mango.
Manggol.
Manggol.
Kilala mo?
Raymart Manggol, maraming salamat po.
Hinahanap ko kasi yung bata. Yung nasabi ko sa'yo kanina, yung
Ito ang BCups, produkto ng BCups.
Kilala mo?
Meron silang pizza, ham and cheese, 120 lamang po yun.
hindi, yung batang lalaki, yung nung natalo ay parang binubugbog.
Hotdog and cheese, Hawaiian, 4 cheese, 4-in-1 pizza
Yung nasabi ko sa'yo yung tatay ay panay nagalit.
Andito rin?
special, garden
Hindi ko alam kung nandyan.
Ano bang itsura na?
special, cheese bacon, Hawaiian overload.
Nandun sa'yo yung bata.
Baka ito Hawaiian overload.
Bata pa. Yung tagal na kasi.
Yeah.
Hawaiian overload yan for sure.
Parang feeling ko, yeah.
Yeah.
Sinabi sa'yo yung price.
Cheese, bacon, and ham.
Kasama ko ba kaya? Huwag na, no?
Kasama ko sa
Tapos pwede kayo magpalagay ng extra topping, mozzarella,
yung picture.
Masarap.
Konti lang
It's mozzarella.
Alin dyan? Anong mozzarella?
Konti lang, hindi mo piraso niya.
mozzarella and cheddar. Cheese sauce as well.
Pag meron ka nakuha.
Wala.
And then itong kanilang takoyaki.
Ano ganyan?
Yan.
Ay, hindi ko makita.
Huwag maaari kayong bumisita o mag-order sa, ang kanila pong location is sa
Kailangan lang yun.
Hindi ko nakita ng dati ng mga ito.
Tabigi.
Yan nga.
C?
Tabigi C. Lupac, Boac, Marinduque. O maaari kayong mag-contact o tumawag sa kanilang mga numero 0950-889-2694.
0.
Again, once again, thank you so much, Kuyang Raymart Manggol.
Naka-live pa.
God bless at masarap. Solve na aming lunch. Mamaya na ako kumakain ng kanin.
Naka-live ka pala.
Nanginginig na.
Ubus na kada. Sangkat lang ay ubos eh.
Bye-bye! Bye-bye po. Thank you.
Bye, guys.
Kaya mo nakapag-add ka na ng sa Maril ko every Saturday?
Wait lang, ako pa, ako pa.
Na nasa calendar yun?
Alin?
Yung every Saturday ng Maril ko?
Hindi ba?
Hindi ako na.
Ayun nga. <laughs> Isa tuloy nagasisid ah.
Are you leaving already?
Huh?
Hmm.